Hello guys, magandang umaga. Nandito uli ako sa ano guys, uh, pa-check upan. Sa bagong hospital ito guys. Uh, umalis ako dun sa amin ay mag-aalas kwatro pa lang. Tapos pagdating ko dito ay wala pang ano. Iisa pa lang yung nakapila doon pero may kanya-kanyang ano kasi yun guys. Kunwari pedya, sampung tao lang kinukuha. Ako, sa pulmo ako. Wala pang nakapila, wala pang nakapila doon para sa pulmo, ako pa lang. Kaya ako ang kauna-unahang pipila sa pulmo. Kailangan maaga kang punta dito guys kasi hanggang sampung tao lang ang kinukuha nila. Kaya ayan, butit wala pang nakapila guys. Tayo ang kauna-unahan. Ayan guys, so doon sa dulo na yun. Isa pa lang yung nakapila. Pedya daw siya. Ayan guys, upo-upo muna tayo dito guys. Bali ako pa rin. Kaya ano na, four thirty na ako pa lang din ang nakapila. May baon akong ano guys. So, <laughs> face mask. Ang mahal kasi ng face mask dito, limang piso isa.
Tapos may dala rin akong baon guys. Kasi nung huling punta namin dito ay wala kami dalang baon. Doon kami sa labas kumain. Eh wala tayong budget kaya nagbaon na lang ako. Sinaing ko to nung ano, eleven ng gabi. Kaya, kaya pagising ko kanina ng alas tres ay ulam na lang niluto ko. Kaya yan guys. Upo muna ako dito guys kasi maaga pa. Okay lang na maaga tayo guys basta mauna tayo sa ano kasi ang kinukuha lang nila ay sampung tao lang. Magkakape sana ako dun sa labasan guys. Baka mamaya may biglang dumating dito. Imbes na una ako, baka mamaya mahuli pa tayo. Kaya mamaya na lang ako magkakape. Ayan guys, lalabas muna ako ng ano guys. Ah, maghanap muna tayo dito ng ano, makapihan. Magkakape muna tayo guys. Meron dito guys, o yung ano, yung maghuhulog ka ng ano, maghuhulog ka ng limang piso. Ayaw ko naman dyan guys. Hanap-hanap tayo dito. Sana may pandesal dito. Kanina may nadaanan na kaming pandesal, hindi pa, hindi pa ako nakabili. Ayan guys, meron dito. Yung hindi hulog ano, yung hindi ka maghuhulog. Te, magkano ang ano te? Kape? Wala kayong ano? Ay, meron kayong swak? Swak na lang te. Oo. Ayan, ayan guys, nakahanap ako. Na, nakahanap ako ng ano, ng makakapihan ko. Gusto ko kasi yung ano, yung tinitimpla. Swak pati iinumin ko, hindi ako nagkakape ng ano, kasi gawa ng acidic ako.
Wala nagtitinda dito ng pandesal, te? Meron. Ah, mayroon. Ayan guys, nakahanap ako ng ano, bakery. Bibili akong pandesal. Layo pa ng nilakad ko. Mula dun sa binilhan ko ng kape. Malayo-layo pa yung nilakad ko. Ayan guys, dala-dala ko yung kape ko. Sampung pisong pandesal ako, kuya. Wala pa? Itong putok na lang, kuya, dalawa. Dalawang putok. Walang pandesal guys, kaya putok na lang binili ko. Bakit wala kayong pandesal?
Wala pong gawa ngayon.
Wala daw gawa silang pandesal ngayon guys. Sayang, may nadaanan na ako kanina eh. Pero seven eleven meron po yung Oo. Ayan guys, bumalik ulit ako dito sa binilhan ko nitong kape. Kasi wala akong pag-aanuhan doon sa bakery na binilhan ko ng tinapay. Ayan. Kaya dito ako bumalik. Wala akong pagbababaan doon ng ano, ng kape ko. Ah, kape. Gatas pala itong iniinom ko. Ayan guys, kape tayo. Pagdating ko doon guys, bawal na mag ano doon, mag video video. Kaya hanggang dito lang ako mag ano. Hanggang dito lang ako mag video video guys. Nasa labas pa kasi ako. Nalubat na yung aking mic. Pero dalawa tong dala ko. Sana yung isa eh hindi agad malubat.
Ayan guys, binigyan kami ng number ng gwardiya para daw kami makauwi kasi maaga pa naman daw kasi kaya ayan, may ano na sila. May binibigay na silang number. Hindi ko alam kung uuwi ako. Kasi ang layo kasi nitong ano na to, hospital na ito, bagong hospital. Malayo kasi ito pa. Mas maaabala naman yung asawa ko pag yung pasundo pa ako, tapos babalik uli ako. Kaya nag-iisip pa ako guys kung uuwi ako kung dito na lang. Kasi alas siyete pa lang. Ang check up ay alas dose, alas dose, alauna o alas dos pa, parang ganun. Kaya nag-iisip pa ako guys. Ayan guys, mamaya uli guys. Meron akong kasama dito guys, uuwi siya. Uuwi siya. Kaya ako nag-iisip pa ako kung uuwi ako. May baon naman kasi akong kanin din. Kaya pwedeng hindi ako umuwi. Ayan yung kasama ko guys. Uuwi daw siya. Ayan guys, mag-iisip muna ako guys kung uuwi ako o hindi. Kita. Ayan guys, so ayan ang bagong kakilala ko. Ah, kumuha lang siya ng number pero hindi siya magpapa-check up. Ayan guys, kakain muna ako guys kasi kailangan ko uminom ng gamot. Hindi na ako umuwi kasi ang mahal ng pamasahe. Kaya hintayin ko na lang uh, mag-ano dito. Hintayin ko na lang mag alas dose. Kasi yung anak ko nasa school pa nila. Doon siya magmumula sa school nila. Kain tayo guys. Kainuman ko na kasi ng gamot ko kaya kailangan ko na kumain. Kakain muna ako bago uminom ng gamot. Hello guys, magandang gabi. Pupunta ako ng grocery. Mamimili ako ng halagang four hundred lang. Hello guys, magandang gabi. Pupunta ako ng grocery. Mamimili ako ng halagang four hundred lang. Naglalakad lang ako guys kasi pagkagaling ko kasi sa ano, pagkagaling ko sa pa-check upan ay dumiretso ako dun sa apo ko. Binantayan ko muna kasi yung nanay hindi pa tapos maglaba. Gabi na ako nakauwi. Kaya gabi na yung pamilya ko ngayon guys. Kasi nakagrahe na yung tricycle ng asawa ko kaya lakad na lang tayo mamili ngayon.
Malapit na ako guys sa grocery. Ayan guys, nakapamili na ako. Pauwi na ako. Ayan guys, butit ano, butit tumigil na yung ulan guys. Kasi kanina na ulan kanina, wala pa naman akong payong. Ayun mga kasari, nakauwi na ako. Yung napamili ko ay four hundred thirty-one. Apat na kanton. At saka apat na Lucky Me Beef. Kalahating tay na Energen Vanilla. At saka isang kahang Marlboro, Marlboro Lights. At saka kalahating asukal. At saka isang tay na ano, isang tay na swak. Yan lang yung napamili ko ngayong gabi mga kasari. Yan lang yung kailangan ko ngayong gabi. Ayan. Bali naka ano ako, naka four hundred thirty-one. Ayan. Babalik ko ulit sa plastic. Kasi nila-, nilalagay ko to sa ano, sa lalayan kong timba. Kaya ayan, kaya babalik ko ulit siya sa plastic.